Hello guys, tuturo ko sa inyo kung ano ang problema nito. Saksak natin kasi hindi na siya gumagana yung washing, pero yung ano gumagana pa. Saksak muna natin to. Ayan. Ito yung capacitor niya. Tanggal na yung isa. Saksak natin. Tapos pag inikot natin tong switch niya, ayan o, hindi siya gumagalaw. Kapag inikot natin yon, ito, ayan o, gumagana. Oh, wala namang balik. Ikot na naman natin. Ayan. Ayan. Tingnan natin dito sa loob. Ito. Mm. Gagana siya. Tapos pabalik. Ayan. Yan ang problema ng itong capacitor. Hindi siya gumagana. Ngayon meron tayo dito. Lilipat natin yan. Yung isa lang, yung papunta lang washing. Kasi gumagana naman tong dryer. Ayan. Gumagana yung dryer. Ngayon yung sa washing lang yung wala. Bunutin muna natin. Ayan. Tapos yung dalawa, yung papunta dito sa may washing, yan yung lipat natin dito. Minsan kadalasan dito lang sa dalawa na yan. Pares lang naman yan dito. Tanggalin lang natin yung isa. Ito. Tapos itong isa, mas maganda dito yung lang putulin para may palatandaan. Yan. Putulin natin dito. Mm. Saka yung itong blue. Yan. Ngayon kakabit natin yung ito dito sa may blue. Yung isa. Ganun lang naman yan eh. Para ipakita ko sa inyo yung kung gumana siya dito na hindi na natin kailangan pang i... Yan, i-click muna natin.
Ayan guys, nilagay ko na yung dalawa. Tapos tetestingin natin kung gumana siya. Itong isa, doon pa rin yung gagana, gumagana pa rin yun eh. Kumbaga dito lang tayo kumuha ng isang capacitor. Yung papunta doon sa washing. I-try natin. Saksak. Tapos, ikutin natin ito. Pag ayaw, ganun-ganun pa rin. Baka mali yung pagkalagay natin ng mali yung pagkalagay natin ng ito. Ililipat natin yung isang wire kabila. Yan, punutin ulit natin. Hmm. Para sigurado. Minsan yung katugma nito isa dito sa kabila. Yan, dito sa kabila. Try natin. Itong kabila. Pakan mo pa.
Na?
Kaputan mo. Di mo, ah, ganun, ganun. Sa gilid. Ayan, oh. Di mo pagpindot na. Di mo na pagbalagta doon. Wargon mo lang kan.
Hmm.
Yeah. Ito sa kabila. Hanggat makuha natin yung ano, totoong connection nito. Yan. Then, saksak naman. Yan. Yan guys, gumana na oh.
Pero na. Hmm.
Ito yung tamang connection niya. Yan oh.
Ayun na.
Ah. Yan na guys oh. Oh, kusa na siya, hindi na siya hinahawakan oh, dito yung kamay ko. Oh, kusa na.
No, ayun na.
Ito yun oh. Tapos inopen, ayan oh. Baka makuryente ka pa.
Ayos na.
Walang, wala pang balot dyan.
Eh?
Ayan.
Lang.
Yan guys. Kasi minsan, tulad nito, ito, kabila, magkatapat sila. Yung ito naman ang kabila, kabilaan. Ayan. Okay na guys. Hmm, gumana na siya.
Yun na.
Makakalaban na. Yan, ito lang yung sira nito, dinala dito sa akin. Buti lang, mayroon ako ditong naiwan na mga ganito. Yung pag-ayos ko lagi.
Hmm.
Lagi ko siyang tinatabi. Yan.
Ina, ini.
Okay na guys. Ayan na guys. Pinalitan ko yung capacitor niya. Ito na yung kinabit ko na lahat. Ayan.
Pagawa dito. Ito lang ang problema, capacitor. Kasi nag ano siya, oh, parang sunog capacitor niya. May crack. Yan, oh. Okay na, buti lang may naitabi ako dito na mga ganitong klase na ano, capacitor.